Mula dito sa kinalalagyan natin, kung makikita nyo, meron dong barrier gawa ng yaan yung ginagawang bypass road ng Alaminos to San Pablo, Laguna sa may Barangay San Vicente. So ayan, hanggang diyan mula dito ay samentado na. Pero pagdating doon, putol pa yan. Kaya mula doon sa may San Vicente, San Pablo, Laguna ay hindi mo pa siya pwedeng daanan, lalo na ng mga 4 wheels. Ang nakakadaan lang dito ay mga 2 wheels. Ayan, katulad ng bisikleta, tapos meron dong siwang na kaunti, makakalusot ang motor. So yun lang yung makakadaan mga motor. Tapos siyempre may nakalagay na close. Para mas maintindihan nyo at maunawaan nyo na talagang hindi pa to madadaanan, papaliparan natin ng drone para makita nyo sa taas. May dadaan siguro, hindi naman makakalusot dito. O baka yan ay may property dito. So paliparin na muna natin.
Tayo ngayon mga boss ay naandito sa Barangay San Miguel, San Pablo, Laguna. At ang ating drone ay nakaharap sa direksyon ng papunta ng Alaminos, Laguna. Ito na nga po yung bypass road na tinatapos dito sa may Barangay San Miguel. Halos ito na lamang yung kailangan tapusin para magdugsong na ang Alaminos to San Pablo. Tapos sa may banda-banda ron ay mayroon pa dong isa na hindi pa siya nalalampasan. Kumbaga hindi pa siguro ayos yung agreement sa mga properties na dadaanan. So itong ating lalampasan natin ay 1 kilometro to hanggang doon sa may kaduluhan sa dugsungan nitong bypass road na ito.
Ito yung tulay na ginagawa dito sa may San Miguel. Bali, mahaba-haba yung tulay na to. Gawa ng yung ilog na kailangan gawa ng tulay dito ay medyo may kalakihan. At siya nga pala mga boss, kung bago ka pa lang sa channel na to, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba para pagka tayo ay merong bagong update ay ma-notify po kayo. Libre naman po yan, walang kabayad-bayad, kaya subscribe na po. At yan pong nakikita nyo sa unahan na yan ay kung mapapansin nyo, dapat ay diretso pero hindi siya naging diretso gawa ng lumihis. Kumbaga sa ano, ginawa siya ng pansamantalang daan para makakadaan lang yung mga nalusot diyan. Pero hindi po talaga yung diretso ng bypass road na yan. Yan tinutumbok na yan, yan ang sadyang daan ng bypass road. At yung nakikita nyong may tulay na yan, ayan na po yung dugsungan. Mahaba na po yung latag na o yung buhos na saminto na yan hanggang doon sa may Alaminos. May mga dadaanan pa dyan at bago ka sumapit ng bypass road ng Alaminos to Lipa ay meron pa dito isang property issues. Kaya hindi pa siya nalulusutan. Bali, dalawa pala. Itong nandito at saka yung nandun sa Alaminos, Laguna. So, yan po yon. Makikita nyo. Nandito na tayo sa may Barangay San Miguel. Yang nakikita nyo sa kanan natin yan ay diretso na yan ng bayan ng San Pablo. At iikot natin ang drone pabalik para makita nyo naman yung itsura nitong Barangay San Miguel pabalik dito sa may binutas na bypass road ng Alaminos. Medyo makitid pa yung lugar na yan. Gawa ng mabahay diyan. Binutas lang yan ng kaunti. Halos lusot lang ang dalawang sasakyan. At hindi pa talaga siya na bubungkal ng diretsuhan. Gawa ng, alam nyo na, siguro eh meron pang pumipigil ay di kailangan ayusin muna yan ng ating gobyerno. So ayan, pabalik na ang ating drone. Pagmasdan naman natin. At wari ko ikakaunti na yung ating video na yan.
Ayan, at sinasabi ko nga sa inyo ay napakahaba ng nilakbay ng ating drone at kung mapapansin nyo yung dulo na yan na may saminto, ayan yung aking lokasyon o yung home point ng ating drone. Gawa ng diyan ang dulo o diyan pa lamang yung nasasaminto. At pasensya na rin kayo sa aking drone at medyo inabot yata ng malakas na hangin. Whew. So mga boss, napakahaba ng ating video. Maraming salamat sa inyong panonood sa video ito at sana'y na-update ko kayo ng ayos sa paraan na makakaya ko. At maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay at nakasubscribe sa inyo mga boss. Maraming salamat sa pagtangkilik ng aking mga video. Mabuti naman po at nagugustuhan nyo. Doon pa lamang po ay okay na ako. Okay, nagpapasalamat sa inyo. At lumampas pa nga ang aking drone. Yan mga boss ay pinuntahan ko din yung isang tulay na kailangan ding gawan o isang ilog na kailangan gawan ng tulay. Yan, pinuntahan din natin yan para isahan na. At hindi ko nga pala nabanggit sa inyo kanina na dalawa ang tulay na ginagawa dito sa may San Miguel. Yan po yon, yung isang tulay. So ang tinatapos lang muna nila ngayon ay yung isang mahabang tulay. Tapos pag natapos siguro yan ay syempre isusunod, pag natapos siguro yon ay syempre isusunod na rin yan. Medyo maiksi lang naman ang tulay dyan, wari ko isang dugsong yan at yan ay okay na. Ayan. At pabalik na uli ang ating drone. Napakahaba ng lipad ng drone na ito ah.
At muli mga boss, maraming salamat sa panonood ng video nito at natapos na naman ang ating update dito sa bypass road ng Alaminos to San Pablo Bypass Road. Sana ay nagustuhan yung video nito at kita-kita tayo sa susunod na video. Sana ay na-enjoy nyo ang ating pagpapalipad ng drone dito sa bypass road na to, na talaga namang hindi biro ang magpalipad ng drone. Pag ikay nagkamali sa pagpalipad diyan ay sigurado bye-bye drone. At halos parang naglalaro lang naman tayo diyan, ay di enjoyin nyo na lang ang panonood sa ating mga vlog. At maraming salamat muli mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video.